Yes, uh, magandang gabi mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito na ako sa bahay ngayon. Uh, so kanina nagtapon ako ng basura at doon sa pagtapon ko ng basura ay napansin ko na maraming mga nagtapon ng basura. Maraming mga basura doon sa tinapunan ko at meron doong sopa at uh, tiningnan ko ang sopa. Ito, sirang sopa, sirang sopa. Nung tiningnan ko, may bakal, bakal yung ano niya, bakal yung pinaka, itong sahig niya ay bakal. So ang ginawa ko, pinulot ko yung mga plastic at pinurot, sinakay ko rin sa kariton itong sirang sopa at tinatastas ko ngayon ang supang ito na sira at kinukuha ko yung bakal. Ito yon. So ito yung sopa na tinatastas ko. Ito bakal, ito bakal, ito bakal. So nababalot ng foam ang sopa na ito at uh, bakal ang, yung iba kasing mga sopa, kahoy. Itong supang ito, bakal ang pinakasahig. Okay, yung pinaka-skeleton nito ay bakal. Ito, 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 bakal yan, bakal. Ito, foam ito. Pero tatanggalin ko pa ito, tatastasin ko pa ang foam na ito para makuha ko yung bakal. <clears throat> Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.